Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malayo sakit araw-araw. Palang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag po kayo magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagsuporta at tulong po sa akin. Itanim ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Kakaloob ko po, ituturo ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman na panggamot, spiritual at physical na karamdaman, at lahat mga panggamot na mga orasyon. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakitandaan at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. Palagi po niyong isapuso at isipan. Panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan, at huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. Ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Shout out po sa inyong lahat na sana po mag-subscribe kayo, pakitulong po. Maraming salamat. Ang isi-share ko po sa inyo po ay orasyon para matanggal ang bisyo ng isang tao. Napakabisa po itong orasyon po na 'to. Pagtanggal po ng bisyo ng isang tao. Kung ang asawa po ninyo ay marami pong bisyo, naninigarilyo, umiinom pa, umiinom, nagsusugal, nambababae, dapat po ay tanggalin niyo na po ang bisyo niya para hindi na po lumala po.
Dapat po kung yung pag pinagsasabihan mo na, "Mister, tanggalin mo na yung kuwan mo para yung bisyo mo, itulong mo na lang sa pamilya mo, pambili mo na lang ng ulam o bigas, merienda dyan, huwag mo nang i-kuwan, lalo po ginagawa po yung pinagpapatuloy niyo po yung bisyo niya, makuwan po sa sugal, mabilis pong manigarilyo." Dapat po, mga misis dyan, subscribe na po kayo at pakipindot na rin po ang subscribe, like, and share. At pakipindot po yung bell icon para palagi ma-update sa aking susunod na video. Yan, ito na po yung pagkakataon nyo po na gawin po niyo itong kwan po. Ibulong nyo sa pagkain, inumin, o sa kape, soft drinks bago ibigay sa kanya. Dapat po ito ay gagawin nyo po ay huwag po kayo magpahalata. Gawin nyo po itong araw-araw hanggang sa mawala po yung kanyang bisyo po. Ito po ay hindi po agad-agad po mawawala po ang bisyo ng isang tao, kundi tiyaga-tiyaga lamang po para kumasi po sa inyong kwan po. At focus po kayo sa inyong ginagawa. Huwag po kayong magpahalata na halimbawa po, halimbawa dati hindi po nyo ginagawa na, hindi po nyo ginagawa dati na nagbibigay po kayo ng inumin niya, kape, soft drinks, makakahalata po yun. Ang gawin nyo po, nyo po lambing-lambingin nyo rin, lambing-lambingin nyo rin muna. Tapos pagkakon na po, siguro isang linggo lamang po ito na inyong gagawin. Kahit hindi po araw-araw, basta isang linggo na kuwan po, matatanggal po yung bisyo niya. Lalo kung mahilig po sa babae na nambababae pa, tatanggal po. Basta wag po lang kayo magpahalata. Focus lamang po kayo sa inyong ginagawa. Ibulong nyo ito sa pagkain o inumin, kape o soft drinks bago ibigay sa kanya. Gawin ito sa Martes o Biyernes na unti-unting mawawala ang bisyo ng inyong asawa. Kung babae po, pwede rin po sa babae ito. Kung mabisyo po yung babae, ang gagawa po yung lalaki. Basta ang gagawin niyo po ay magdasal po ng isang Ama Namin, bukal sa inyong puso at isipan at may masidhing nais po ay kakasi po sa inyo. Magdasal po ng isang Ama Namin. Ama namin na sa langit, sambahin ang pangalan mo, ikaw nawa maghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin. Huwag mo kaming iharap sa mitmit na pagsubok, kundi iliw mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, kapangyarihan, kapurihan, magpakailanman. Amen. At isunod po yung orasyon po ng isang times po at ibulong sa pagkain po. Usalin po ng isang time, isang beses lamang po, ibulong sa pagkain. Pag halimbawa po ay, kunwari po ay nagkuwan po kayo, hawak-hawak niyo po yung soft drinks, tanggalin niyo po yung takip.
O kape. Para the best po kape o pagkain sa almusal, kahit anong pagkain, basta ibulong niyo po sa pagkain po. Kahit isang beses lamang po. Basta focus po kayo na hindi po kayo makakamali. Narito po ang orasyon. Resinoso, Ugyek, Kristok, Talpik, Amtupam, Mis, Miksu, Saom, Ikpak, Iksak, Implictum. Riksi, Nukso, Ugyek, Kristok, Talpik, Amtupam, Miksaom, Ipsak, Implitum. Resinoso, Ugyek, Kristok, Talpik, Amtupam, Miksaom, Ipsak, Implitum. Isang beses lamang po, inulit ko lang po para maintindihan ninyo. <clears throat> Ibulong sa pagkain, inumin, kape o soft drinks. Mamili lang po kayo kung ano po ibibigay po sa kanya at ibigay sa kanya. Gawin ito sa Martes o Biyernes ng umaga o gabi o tanghali at unti-unting mawawala ang bisyo ng isang yung asawa po ninyo. Kahit babae pwede po ito. Maraming salamat po sa pag-unawa po ninyo at pakaintindi po. Pag gumagawa po kayo nito ay focus po kayo sa inyong sarili, mga ma'am dyan. Maraming salamat po. Basta ma'am po, pwede po sa babae, lalaki po ito. Tiwala lang po kayo sa inyong ginagawa palagi. At palagi po kayong magdasal sa Ama. Wala po itong po ito kundi pagtanggal ng bisyo ng isang tao. At maasahan po niya, unti-unting matatanggal po ang kanyang bisyo. Magbabago po siya, manibago po kayo sa inyong makikita pag nausal po niyo ito, palagi po niyong ibubulong sa kanyang pagkain sa kape. Basta wag po lamang po kaya pakatandaan po lamang aking sabihin po, huwag po kayong magpalata na parang baliwala lamang po na yung gagawin po. Huwag kayong magpalata. Basta halimbawa po naibulong niyo po tapos ibigay po ninyo, sabay po kayo umalis. At pansinin niyo lamang po o tingnan-tingnan kung iniinom po niyo yung ginagawa po niyo. At pag nainom po niyo isang beses po ito, o ano po, sigurado pong hanap-hanapin niya po yung inyong mga ginagawa na ano po, unti-unti pong magpo-focus po sa inyo, nawawala po yung kanya po at palagi ko po kayong mamamasyal, magmamahalan At saan po, kahit saan po kayo pumunta, magkasama po kayo ng asawa po ninyo. Maraming salamat po. Sana po i-share nyo rin po sa mga nanay po dyan, mga alam nyo pong may bisyo po yung mga asawa niya. Kahit babae, lalaki ito, pwede rin po ito sa mga, kahit sa tumboy o sa mga kwan, pwede po ito. Maraming salamat po.